Hello mga kaidiya, nandito kami ngayon mga kaidiya sa Pasig Sports Center. Kasi mag-a-apply yung bunso namin ng ano, scholar. Ito mga kaidiya. Yan. Mahaba pila mga kaidiya, ayan, pila. For interview to. Yun. Meron pa ron, no? Kasali ba yun? Doon? Hindi lang namin alam mga kaidiya kung anong oras kami matatapos dito. Baka abutin kami ng hapon. Dumating kami ng anong oras na, Vico?
ten forty.
ten, ten forty. ten forty. Mahaba na ang pila. Ito lang muna mga kaidiya, pasilip ko sa inyo. Ito, ito yung mga pinagagawa natin ngayon. Medyo busy tayo ngayon sa ating mga personal na buhay. At kailangan lakarin. Kahapon kasi mga kaidiya, meron akong ginawang ano, hindi ko na nakuha na ng video yon kasi masikip at maraming tao. Ah, baradong tubo. Tubo ng lababo tsaka C R. Dami.